Sa
For today's video, magluluto tayo ng
Halaman, nasunog ng karaay.
simple, simpleng,
Ayaw lang i-edit to. Pati.
magluluto tayo ng ampalaya. Puing! Okay na, tapos na, okay na siya. Tsaka lagyan na natin ng egg. Tsaka itong kanyang mga kalamasan. Lutuin na natin mga bro. Okay, for today's video, magluluto tayo ng ampalaya na ampalaya with egg. I'm the cook for today. I'm the cook. Cook ako ngayong araw na to. Uh, cook, rice cooker. Ano ko for this video? Yung lutuin natin. Yes, dito dito, ampalaya tsaka um, egg, tsaka balik tsaka ayan, ayan. So, ibiyakin na natin si, ibiyakin na natin si ano, si egg, si, ibiyakin na egg. Yan, luto tayo ng ampalaya. Ito na, ano ito? Kailangan natin batin-batin. Okay! Ipagpatuloy natin yung vlog natin na walang kabuluhan. Yung vlog natin na bara-bara lang. Basta kay magluto lang ko, kay ako man ay cook. I'm the cook for today pala.
Oh yes, humot na kayo nga mo sisi.
Yan! Yan siya no. Hindi na siya pwede ukayon. Kay pag ukayon daw nimo, ingon nila. Ingon ni mama pag ukayon ng ampalaya dati. Mapait daw. Kasing pait ng pagmamahal niya sa'yo. Pero ako hindi. Ang tamis. Baka naman. Ano ko? Nya, yan. Bago ilagay ang itlog ko. Ay, ito na ito. Sunod natin ito. Itong ginagaya ko na. Yan. Tapos ito, mga limang liso. Ano na siya? Luto sa kwan. Yan. Oh, init. Ano? Ano? Wala ko, wala ko, wala ko.
Wala yun. Yan, ang asin. Dapat yung baklin. Super player. Bulad. Yan, ano bulad? Ano bulad? Kunin ako yan. Tapos ako. May bawal sa bulad. Pas. Ano yun? Yung tuyo. Ano Ah, ah, sa kani. Ah, mapis pa. Hold this video. Yan. Hmm. Thanks for watching. Subscribe. Okay. Bisa. Aray! Kaya ano, naka-insert ako.
Ha?
<laughs> Insert o insert.
Eh, hello.
<laughs>
Cooker na mo. Alam, ikay ni Ron ba?
Ano? Ano? Uy. Ating ano kayo, bebe? Hindi na ba ako ng Yan, sa ko. Okay, ito bahay ko. Ay, ano cooking, ay ano cooker, ano super, ay bayon. Ganyan, ganyan. Ha? No? Susunod natin yung tuyo, tuyo ng buong mundo. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. Hmm. Yan. No? Saan ba? Okay. Ipagpatuloy natin kasi tapos na ng ating ampalaya. Dito na naman tayo sa um, tuyo! Tuyo! I have a tuyo for you! Ay,
Get ready.
If as you, I love song. Ayan na yung tuyo natin. Saka yung ampalaya.
Hmm. Ito na yung luto mong ampalaya.
Eh,
Yan na. Saka yung tuyo. May sasawa na.
this product.
Hmm. Shit, no? Ang sarap.